Ay mga idol, bababa na ako. Ito, may dala akong dalawang sakong saging na nakakarga sa patoke. Papahila ko sa kalabaw. Eh. Ah. Uh, wala siya kasama, ano? Ang bilis ng kalabaw. Oh. Oh. Kalabaw. Dalawang sako lang na saging yung iniba ko kanina. Ako lang kasi mag-isa. Kaya, oh, maliit lang na kalabaw yung gamit. Buti hindi tatakbo yung kalabaw. Eh! Psst! Eh! Paahon kasi kaya nahirapan konti yung kalabaw. Pagdating doon sa ano, baba. Pagdating dyan sa taas, pababa na. Ah, madali na. Eh! Yan pa. Ang bilis kasi lumakad ng kalabaw pag ano. Tapos maya maya eh hihinto. Ito lalo na dito, pababa na. Dire-diretso na to pababa. Hanggang sa bahay. No. Baka mamaya tumakbo tong kalabaw eh, hindi ko kayang pigilan to pag tumakbo. Oh, pababa na kami oh. Ay, okay to kalabaw na to. Oh. Ang bilis ng kalabaw, tumakbo nung paano kanina, nung palusong, nung pababa, eh, ito patag-patag kaya bumagal na naman siya. Mahirap talaga pag itakbo ng kalabaw yung karga niya. Eh. Dito, pababa na naman kami. Itong daanan na pababa na to, eh, sigurado baka tumakbo na naman yung kalabaw dito. Eh, grabe ang dulas tong daanan na to mga idol. Sobrang dulas to. Eh. Ah, nag-ulan kasi kagabi, ang lakas ng ulan eh. Halos magdamag kaya madulas ang daan. Eh.
Tsaka ano pa tong kalabaw na to, trainee lang to, trainee. <laughs> Bata pa tong mga kalabaw. Hiniram ko lang to mga idol, hiniram. Buti may nahiraman ako ng kalabaw kaya nakapagbaba ako ng saging. Ito yung daanan namin dito. Buti nga, tigil-tigil yung kalabaw. Okay mga idol, oh, parang tunnel ano. Saka buti ang kalabaw kaya tumitigil yan mga idol dahil itong itong hawak kong tali na to, ito yung nagkukontrol sa ano niya, doon sa may tali sa ilong niya. Kung wala to, sigurado eh, tatakbo yan, hindi ko kayang pigilan yan. Kaya nakaano sa ito mga idol, ito yung sinasabi kong tali yan oh. Punta dyan sa ilong niya. Kaya makokontrol yung paglakad niya, pag bilisan niya, hihilain ko lang konti yung tali, titigil siya. Uh, ano, may mayroong kalabaw na maliit. Uh, sakto pahinga muna kami dito. Kaya napagod din yung kalabaw. Kahit ako napagod ako, isipin mo yung dinanaan namin na yan, oh. Kabatuhan. Ayan. O, pababa na naman kami, lala, lalakad na naman kami. Yan pag binugaw ko yan, lalakad yan. Hey! Ganun ko lang siya. Hey! Psst! Hey! Lakad na. Hey! Nakaharang kasi yung maliit eh. Yeah, dire-diretso na mga idol. Ah, malayo-layo pa yung lalakaran namin. Kaya malaking tulong talaga pag mayroong kalabaw, katulad ganitong daanan na napakahirap. Pag binubuhat lang to eh, wala na. Kung pasan-pasan lang, yun lang, mayroon akong nahiram na kalabaw. Hmm. Yeah. Yeah, sa daanan namin, oh, may mais. Ka kaka-spray lang ng pangdamo. Puro kabatuhan talaga yung daanan namin mga idol. Oh. Ito, bato na naman, oh, magkasalubong na dalawang bato.
Eh. Basta ang importante lang eh, hindi siya tatakbo ng mabilis. Pag veterano na kasi na kalabaw, ano na lang siya, kung veterano na. Ah, kahit pabayaan mo lang yan, kusa na siyang maglalakad. Katulad yung may kalabaw ako noon na pabayaan ko lang eh, dire-diretso sa bahay. Hindi na siya kailangan pangalalayan, uuwi na diretso sa bahay. Yun yung na-train ko yung kalabaw ko na yun.